Kung may problema ka, pwede mo naman isabi sa akin. May problema ka ba?
Wala po.
Hindi yan yung nabalitaan ko eh. Kumusta yung pag-aral?
Okay lang po.
Eh, hindi rin yan yung nabalitaan ko eh. Pwede mo sabihin sa akin. Huwag kang matakot. Huwag kang mahiya. Yan. Yung nakaraan, hindi ka nagre-reply sa akin. Ilang beses rin ako nag-chat. Feeling ko nga, nagbago ka na eh. Parang hindi mo na ako naalala.
Busy lang po sa school.
Busy na sa school? Eh, grabe naman kung kahit ilang minuto lang, reply ka sa akin.
Hindi po kasi alam yung pinagdadaanan namin.
Pinagdadaanan? Oo, kaya nga andito ako eh. Kasi kukumustahin kita para malaman ko yung pinagdaraanan mo, ninyo. Ayos ka na ba?
Ano po?
Hmm?
Ano po?
Ano gagawin mo kayo?
Tubig po.
Ah, grabe. Thank you ah. Sakto. <laughs> Medyo uhaw na rin ako eh.
Thank you po pala dito sa flowers po.
Hmm? Welcome. Masaya ka ba? Parang hindi ka naman masayang binigyan kita ng flowers.
Ano po pala yung sinabi ni Mama?
Ano, nagkwento siya kanina. Sabi niya kagabi, tumawag ka daw, umiyak ka. Tapos nabanggit niya na parang naisipan mong lumipat ng kurso. Yun, nabanggit ni mama mo. Totoo ba yun? Alam mo, Carla, alam ko din naman sa'yo kung saan ka masaya, kung saan ka sa tingin mo mag-excel, yun yung sundin mo. Yun yung piliin mo. Alam ko, siguro may pressure ka, pero wag mong pakinggan sila. Mas maganda kung mas papakinggan mo yung puso mo, yung sarili mo. Kasi ikaw naman mag-aaral eh. Ikaw mag-aaral ng 4 na taon. Kaya ikaw, Nasa sa'yo ang desisyon. Basta yun, sinabi ko sa'yo. Kung saan ka masaya. So ano, tanong kita ngayon, anong desisyon mo?
Pinag-iisipan ko pa po.
Nag-iisipan? Pero, ano ba talaga? Kung ako, pag mong anuhin, ano ba talaga parang nasa puso mo? Yung pag-nursing ba or kasi nabanggit sa akin, gusto mo mag-education, teaching.
Hindi ko pa rin po alam.
Okay. Okay lang ba dito ako? Baka may ginagawa ka sa taas, naabala kita. Medyo nakakapanibago ka ah. Okay lang ba? May nagawa ba akong masama?
Wala naman po.
Wala naman. Para kasing, alam mo yun, parang nakapanibago. Di ka naman ganyan dati. Okay ba tayo? Okay ba tayo? Alam mo, may gusto ko sanang sabihin sa'yo eh. Pasensya na ah. Late na pero andito pa rin ako. Yun na nga, kasi meron kasi akong gustong sabihin sa'yo. Tawag niyan, actually nahiya kasi ako eh. Gusto ko rin kasi malaman yung status natin dalawa. Gusto rin
Upo ka na muna po dito po.
Ba, ayoko. Di ako upo hanggat di mo sinasagot.